So, hi guys! Good morning, good morning guys! Andito kami ngayon sa Cavite. Anong kasi pangalan nito? <laughs> Ang ganda guys, tingnan nyo yung ano doon ilog oh. Yan. Ito yung aming adventure to din nila madam. Ah, uh, hindi naman kami makakasama dito guys. Ay, hindi kami makakapunta dito guys kung hindi kami isasama nila madam. So, kami ay sabit-sabit lamang guys. Ayan. Nagmamadali si Tarzan. Bibidyo pa ako sa ilog eh. Ito yung giant swing nila guys. Swing. Tapos yun yung ilog, oh, ang ganda. Ang ganda ng mga ano nila dyan, yung mga bato sa baba. Parang mga pinorma sila. Tapos ito yung kanilang cable jeep. Ewan ko lang mamaya kung mag-a-activity sila madam dyan. Kasi eight pa mag-umpisa, hindi ko alam kung anong oras na. So habang hindi pa nag-umpisa ang mga activity, kami ay nag-ikot-ikot muna ni Tarzan. Hindi kami makapag-antay. At ayaw namin may masayang na oras. Siyempre, samantalahin namin mag-video.
Papalabas na pala yun doon.
Ha?
Papalabas na.
Papalabas yun?
Ano?
Ah, ang kalsada, ano?
Ay, salamat po. Nabasa ko. Ayun.
<laughs> ah, ano to?
Kala ko ano.
Ito yung exit. <laughs> Yan. So, dito, libot-libot lang muna kami ni Tarzan. Sila madam, hindi ko alam. Nandun sila sa kabila pa. Kami ay nakarating na dito sa kabilang ibayo. Ah, hindi na siguro pwede pumunta doon. Dito na lang tayo. Ayun, oh, meron pa.
Sunset na nga eh.
Oh, ayun oh. May ikutan pa dito guys. So, pupuntahan natin. Para marami tayong malibot ba. Oh, may ilog oh. Ay, video natin yung ilog.
Palayan yan. Anong ilog?
Ha?
Palayan.
<laughs> Ay, si Kuya Gardo. <laughs> Ang ganda naman. Pwede mag-video, Kuya? Mag-video lang kami. Tingnan nyo guys, oh. Si Kuya Guard. Nagmi-music. Yan, ang ganda, oh. Hmm. May papakita ko sa inyo. Ay, sa likod ko, tingnan nyo. Ayan. Dito, Noel! Oy! Yung makabungol. Noel! Picture dito, oh.
So ito yung kanilang ano ng guy, uh, video, uh, hanging bridge guys. Ayan o. one hundred sixty meters skywalk hanging bridge. Tapos ito sila madam guys, tingnan niyo. Bulaga. <laughs> Ayan sila.
Ito pala yung mga activity nila, oh. Yung mga activity nila.
Aka akala ko naman nagsisilping one to one two tapos meron palang nakaposing dito. Nakapag ano na kayo ng activity?
Ikaw, te, magpapicture ka na dyan.
Saan?
Dyan.
Sige.
Akin na muna yung cellphone mo.
Uy, sino tinitingnan mo? Wala si Junjun dyan, uy.
Ito si Inday guys, pupunta sa ilog. Ayoko dyan dito. Ito pala may daan dito eh. <laughs> Nag Naghahanap ako ng paraan guys para masa makasakay ako dito sa buhaya. Ito na eh. Oo. Oh. Naghahanap ako ng ano eh. Dito lang yung daan eh. Ah. Ah. Diba? Eh. Oh, tagumpay. Success. Ito, ito mo yan. Pindutin mo yung puti. Yan. Oh. Nakabidyo pa rin yan.
Oh.
Okay na. Okay na ito. Okay. Akin na yung cellphone. Paano dyan? Kami sa aming adventure. Ayan, oh. Nakalapit din kami sa ano, volcano. Tapos ito yung ulo. Pupunta sila Ros dito. Ayan yung ilog guys, oh. Ang ganda, oh. Ay, dito ako bababa.
Naka, may, may ano pala siya eh.
Ay,
Kalso.
mabagal lang, no? Ayan. Ayan guys, nakasakay kami ng ano, cable jeep. Wait, pakita natin yung itsura ng ating cable jeep.
Ano, jeep.
Doon pala maglalaro yung mga ano. Oh, oh tingnan mo, putik-putik pala.
Ayan yung,
Ay, mabagal lang pala.
oh, putik talaga. Oh, putik talaga yung ano nila.
Mga, mga bukas pa tayo makarating. Ayan guys, nasa jeep tayo. Nasa cable jeep.
Wala kayong mga tiwala sa mga pagmumukha nyo.
Mga bandang alas tres, nandun na tayo.
Di ba tumataasan, Sang? Mataasan? Basta. Taas pa. Hindi, hindi, itong ano, itong stick. Ay, sorry. Ganyan lang nga. Ah, ganyan lang. Okay, ayan mo na yan.
Umuulan na dyan sa inyo ah.
Ayan, ganyan. Ah, sige, jeep. Jeepney.
Cable jeep.
Para tayo nasa ano. Sabi ko, sir, pag malayo sa na lang yan.
Oo.
Nantok man ako dito, boy.
Ganda ng ibon, no? Kulay blue.
Akala ko mabilis.
Ah!
Ang liit lang, oh.
Para tayo nasa dulo.
Ganda ng ibon, no? Brown yung ulo.
Asan?
Blue yung katawan.
Yung parang nakita natin sa ano, no?
Hmm.
Ganda, oh.
Oh. Eh, may sasakay pa yata.
Hala, ba't huminto?
Sa'yo puno na.
Babalik yan.
Ah, babalik.
Pabalik doon?
Picture, picture muna siguro.
Sino sabi?
Nag-stop siya. Katulad ng bike niya to, stop.
Oh, kaya pala putik-putik yung ano eh.
Ayun, sok-sok yan eh, naibon eh.
Oh, sa luksok.
Nandyan pa si Kuya?
Oo. Kuya, picture daw muna tayo. Ano? Ano? Yan, picture ka muna doon.
Paano tayo mag...
Kami doon, walang pangit. Ng mga mukha.
Paano tayo magpicture na?
Ang pula ng mga, ang dilim ng mga mukha namin, no?
Picture ko na lang yung ilog sa baba. Hinahanap ko si Tarzan, nandito lang pala siya. Ayan, dinalaw yung kanyang kailugan.